Good morning mga idol! Kumusta kayo dyan? Tama, ay, nako, sarap nito. Magbabalat tayo mga idol. Kamu, kamusta naman kayo dyan? No? Yeah. Sarap nito. Ito, manggang fresh na fresh galing sa puno mismo. Yan. Ano po ba mga favorite ng sausawan? Ako, asin lang. Okay na sa akin yan. Ayan. Maganda po ay talagang manipis po yung ano nyo, kutsilyo nyo para naman uh, kuhang-kuha yung laman talaga. No? Konting balat lang ang ano natin, ang matatapon natin mga idol. Yan. Anong mga ginagawa nyo ngayon sa mga buhay-buhay nyo? Linggo po ngayon ngayon ha. Huwag nyo pong kalimutan magsiba mga idol. Ayan, sarap po. Sana nga po may mga puno po kayo dyan, lalong-lalo na ngayon. Mainit po, no? Yung mga mangga natin. Magtanim po kayo ng mga fruit-bearing trees para naman uh, double purpose. May, may silong na tayo. Meron pa po tayong mga puno. <laughs> Ay, puno. Mga prutas. Yan. Sarap niyan mga idol. Ito, mm, tet, sasampulan natin to ha. Uh, eh, kita nyo naman, marami po tayong mga mangga, no? Eh, ang ano po natin para, hmm, nangangasim na po kasi ako eh. Ayan, nabalatan na po natin to lahat. Ay, itong isang piraso, no? Aanuhin natin yan. Ayan. Oh, kita nyo po ba? Ang sarap. Hmm. Nangangasim po ako. Ay, ako. Teka, tapos isasawsaw po natin yan sa asin. Yan. Yung asin po natin, ano yan ha? Purong-purong asin yan. Hindi po iodized salt, no? Kasi sa pag-aaral, ay okay lang naman daw na hindi kumain ng iodized salt. <laughs> Hindi, kain kayo iodized salt. Mm, ito. Ito na. Umpisa na tayo. Oh, nangangasim pa yung videographer natin. <laughs> Okay, oh, ito ha. Ah, ito, asin, asin lang, no? Pero pwede rin itong bagoong isda. Pwede rin bagoong alamang. Kayo, ano po bang gusto nyo? Ito, kakainin ko na to. Mmm. Idol, sarap. Ayan, shout out sa ating mga followers, subscribers. Ah, promote ko din yung ano ko, ha, yung YouTube channel ko. Hashtag WokwithLan. Doon man, ano to, seryoso-seryosohan doon, no? Politika. Pero dito sa Facebook, ano lang to, cool lang tayo, chill-chill lang tayo. Ito, mangga pa. Mm, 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 oh. Ang sarap. Ang sarap mga idol. Mm. Grabe. Mm, lalo-lalo, umaga, no? Ito, isa pa. Mm.
Grabe. Hindi mga idol. Hmm, kaya ba? Sabi, panalo tong ano na to, mangga. Ito yung pinakamasarap na mangga na tikman ko sa buong buhay ko. Mm. Hap, sawa, ano ba? Grabe. Mm. Pasensya na kayo mga idol, ha. Mm. Magano lang po kayo lang. Mag-follow lang kayo, ha. Mm. Para ano naman ta. Mm. Pero, itong Facebook natin, cool na cool lang to. Mm, grabe. Ang sarap. Ano po bang ano niya? Gusto niyo mangyayari sa buhay niyo? No? Ang sarap na yan. Mm. Eh, ano po bang mga gusto niyong content? Punta kami sa ano, Katutubo. Mm. May mga katutubo kasi tayo mga ano, mm, gustong tulungan. Ang sabihin nyo lang ha, para pupuntahan natin sila. Katutubo. Abel, sarap. Ito, ibabalatan natin ito mamaya-maya, no? O sige po mga idol ha. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ha? Good morning, good morning mga idol.